And guys, update tayo sa ginagawa natin ng AM General. Tapos na tayo magpalit ng transmission. Ito yung pamalakasan kong ano. <laughs> Kaya lalagyan na kami ng oil para sa transmission. At all set na rin pala yung ano natin, yung transmission. At bali tinanggal namin tong PTO. Yan oh. Kasi hindi magka-match yung ano, yung butas ng transmission niya. Bali binarahan na lang natin. Ayan yung isang tropa natin dyan oh. Kinakabit na lang yung ano, yung shifter niya para makapag test run tayo naman ulit. Bali, dito tayo sa lalim. Ayun yung pinaka-transfer case ng PTO. Tapos yan yung binarahan natin oh. Ayan yung buong transmission niya oh. Ayan yung pinalit natin. Lahat to, baklas to. Ito, baklas to. Yun, baklas yun. Hindi to baklas yun. Bali, wala namang kaso kung ano. Ito yung mga linya ng ano, mga hydraulic hose niya. Papunta doon sa likod sa winch. Wala namang kaso na matanggal natin to gawa ng hindi naman daw masyadong ginagamit ng may-ari yung ano, yung winch nito. Bali, ito nga pala yung winch nito. Bali, yan yung hydraulic tank niya. Then ito yung control niya. At yan yung winch niya. Ayan o. Bali, update kayo mamaya guys pag ano, pag papaandar na kami. Mag-start kami. Sige brother, start. Ayan. Parang pumino ah. <laughs> Try natin kung good ba yung gawa natin. Buo na naman siya. Ayan. Alaman pala ng oil nito. Tawag ito 21 liters. Pero kakaiba siya, ang ginagamit sa kanya hindi ATF. Ang gamit sa kanya is ano, 10W-30 na engine oil. Yan. Pag nakita niyo sa kalsada, tayo gumagawa yan. Kasi ito lang naman kakaibang truck na makikita nyo sa kalsada eh. Si Optimus Prime. Nagkakarga lang kami ng hangin. Tapos after that, pag ano, test run. Kasi aakyat ko sa bundok, makita kung ano, okay na yung hatak. Taas kasi truck.
Kakarga pa tayo ng hangin, guys. Dadalhin nyo yan. Dadalhin nyo yan. Kaya sinisimot na lang yung ano, yung mga tools ng bata natin. Balikan ko kayo guys mamaya. Okay guys, kumakarga pa tayo ng hangin.
Ano natin?
Ha?
Ano ba ito nakaganyan?
Oo. May hangin na bay? Hindi, ilalagay muna to. Ito.
Singaw.
Singaw ang alin?
Oh.
Idiin mo kaya?
Parehas, may singaw, siya, wala na. Lakas.
Guys, oh. Kung maririnig nyo, bukod sa lagapak ng ano, ng compressor namin, ha. Kung maririnig nyo, ayan, oh, ang loob niya, oh. Pakinggan nyo. Ang duda ko nito, may problema din ang loob nito. Gawa ng kumakambyo naman siya, pero ang tunog kakaiba, oh. Alam niyo yung umiikot, pero parang basag-basag yung bearing sa loob kasi parang may mga kumakalso eh. Ayan guys, balikan ko kayo. Tapos ito pala, yung indication na sira ang loob ng transmission gawa ng ito yung dating dipstick niya. Ito ang dating dipstick niya. Pag tinanggal mo ang loob, ayan oh. Ayan ang loob niya. Metal shavings yan, no. Indication talaga may problema ang loob nito. Ayan oh. Kasi ito, hindi ko na ito binalik gawa ng liko yan. Liko yan. Ito yung galing doon. Sa kulay pa lang eh. Yan ang galing doon, oh. Ang loob niyan, <laughs> ayan oh. Metal shavings oh. Ayan oh, metal shavings yan oh.